Balita update. Ito ay kuha sa isang drone ng Russia. Isang video na kumakalat sa Telegram Messaging Application noong Lunes, pitsa onsi ng Setyembre twenty twenty-three, kung saan isang Russian Airborne Division nakipagbakbakan sa Ukrainian Army na nagtatago sa isang trenches, ito ay kanilang napasuko. Panoorin natin ang video. Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-share. Maraming salamat!